Yay! <laughs> Alam niyo po ba, ang saya-saya. Talagang hindi maitatago ang aking kasiyahan ngayon, araw na ito. Pero bago po yan, siyempre nais ko po nang batiin lahat itong aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at mailayo kayo dito sa mga politikong mga kawatan. At doon man po sa mga politikong mga kawatan, magkamatay na lang kayong lahat. Ayan! <laughs> Wala pong aalis. Napakaganda po itong topic natin ngayon. Ayan po at sige, umpisahan na natin. At abangan po natin itong magkapatid kasama ang kanyang pinsan. Tatlo po sila. Maaaring ito ay magkakabuntalan ito, magsasapakan to. Ang tinutukoy ko pong magkapatid ay itong si Alfred Romualdez at saka itong si Martin Romualdez. Ayan. Kasama na po dyan yung kanyang pinsan na si Marcos. Ayan. Yan po ang abangan natin at baka nga ito ay magsasapakan itong mga ito. Alam niyo po ba kung bakit na magsasapakan? Napanood niyo naman po yata yung announcement ni Alfred Romualdez. Doon po sa mga hindi nakakaalam, si Alfred Romualdez po ay isang mayor. Mayor po siya ngayon dyan sa Tacloban. Okay? At pumalag dito sa pagre-repair ng tulay na yan na kung saan ay wala man lang daw na i-presenta na magandang programa or kung ano man ang gagawin nila dyan sa San Juanico Bridge, which is tama naman talaga.
Gagawin ng walang kasiguraduhan kung kailan matatapos. Imaginin mo yan. Kaya nagwawala na rin po itong si Alfred Romualdez. Kaya magsusuntukan itong magpinsan at mga magkapatid na ito dahil doon sa isang matinding pahayag ni Alfred Romualdez na ang sinasabi niya dyan na maliwanag niya sinasabi na may naaamoy siyang korupsyon. Ha, tingnan niya. <laughs> Imaginin mo ha. Kung ikaw ay kapatid mo, mismong kapatid mo pumapalag, mismong pinsan mo bangag pumapalag, how much more itong napakarami nating mga kababayan diyan sa mga pinaggagawa niyong puro kapalpakan. See? Diyan na lang eh. Yan na lang ang basehan natin eh. At magkapatid niya si Romualdez, pero ang sinasabi ni Alfred Romualdez dito, diyan sa proyekto yun, tiyakan na na yung naaamoy niya dyan na malaking korupsyon yan. See? Oh. Ay talagang kan ito, magsasapakan ito. Maniwala kayo sa akin, magsasapakan ito. Imaginin mo, ibulgar ka na naaamoy na niya dyan yung korupsyon. Abay, totoo naman. Ay, <laughs> ay, nako. Bangag! Tumigil na. <laughs> Nako, mayroon pa po tayo. Huwag kayong umalis dahil ito ang talagang exciting ito. Huwag kayong umalis dyan. At doon po sa mga hindi pa nag-subscribe ha. At tayo naman po rito ay magpapasaring lang naman. Pero kung ayaw nyo naman, ay okay lang din naman. Siyempre pag ikaw ay nanonood dito, at lalo na kung ngayon ka lang makakita ng gwapo. <laughs> Oh, joke lang po yan ha. At ang lagi nyo na nakikita yung vlogger dyan na parang troso kalaki ang ilong, at ngayon lang kayo makakita ng nasa harap nyo ngayon, abay, pindot na po yung subscribe.
Pindot ang notification bell, pindot ang all. Alam niyo po ba kung bakit? Kasi nga po, gusto ko po sa inyo, kung kayo man ngayon ay mukhang kanggaro, na kapag ka pinindot nyo ang subscribe, sisiguraduhin ko sa inyo na gugwapo na kayo, gaganda pa kayo, so swertihin pa kayo. Nako, walang aalis dahil ito ay napakaganda at napaka-exciting itong topic natin ngayon. <laughs> Nako si Romualdez. Hi! Tambi! Nako! Magsusuntukan ito. <laughs> Anyway, opo, talagang exciting po ngayon itong aking ibabalita sa inyo. Dahil, kung inyo pong naalala, nandyan po yan, hindi naman po mabubura yung video ko eh. Ang sinasabi ko po rito, noon pa, wala pang eleksyon. Ang sinasabi ko po rito, once na pagkatapos ng eleksyon, magbabaliktaran yung mga unggoy na mga senador. Yung mga dating gusto ng impeachment, ngayon ayaw na. Yung nagpupursige ng impeachment, ngayon ayaw na. Mamaya, papangalanan po natin yan. At mukhang umayaw na rin. Ayaw na rin niya makitagay dito kay Butod. <laughs> Di ba? <laughs> <laughs> Yan po at ulitin ko lang po ha. Ito pong si Alfred Romualdez, ito po ay mayor ng Leyte, Tacloban, Leyte. At ito naman po si Martin Romualdez ay Speaker of the House dyan sa Kongreso. Ang relasyon po nila nitong dalawang ito ay magkapatid po yan. Ngayon, dahil nga po nagpahayag na itong si Alfred Romualdez na parang kulang na lang yung kulang na lang niya sabihin yung kayong dalawa. Ito ang tinutukoy niya itong pinsan niyang si Bongbong at saka itong si Romualdez, ay si Martin na kapatid niya. Kayong dalawa, sabing ganyan, kung hindi ba naman kayo napakanuknukan ng katangahan ninyo, bibirada na lang kayo ng bibirada ng ganyan na hindi nyo muna pinag-aralan kung ano ang epekto dito sa Samar Leyte na tulay na ito. Yan po San Juanico Bridge. Talagang kwan talaga, sabi niya ganyan. Talagang nuknukan kayo ng katangahan, nuknukan kayo ng kabubuhan. Kulang na lang yun sabihin niya. <laughs> Pero, ang hindi talaga niya napigilan na sabihin, yung malakas yung pang-amoy niya at naaamoy niya, bilyong piso na naman ang kurakot ng gagawa niyan. So, sino makikinabang? Natural. Si pinsan niya at saka itong kapatid niya. Kaya ko nasabi, yan ang abangan natin dahil ito ay baka magsasapakan itong dalawang ito. Tatlo. Si Bangag, si Encanto, Natikbalang, at saka itong si Alfred Romualdez. Okay. Tapusin na po natin yan. At mayroon po tayong bago. Ayan. <laughs> Hiningal ka na ko. <clears throat> Okay. Ito na po. Ito na ang bago. Ha? Mayroon pong pahayag ngayon Anyway, kaya wala po akong maipapakita tungkol doon sa kay Alfred Romualdez ha. Kasi nakakatamad po magpakita pa rito. Pero nandyan po yan sa vlog ng ating kasama na si General Macanas, doon sa kanyang General Viewpoint. Nandyan po yan. Panoorin nyo lang po. At nakakatamad naman magpakita-pakita pa rito. Anyway, yun nga po. So, dati po ay di na no, may mga paagaw-agaw pa sila ng baso, di ba? At talagang himod tumbong itong si Escudero kay Butod, di ba? Na inagawan pa nga siya ng baso, tapos tinungga pa nga ni Butod yung kanyang champagne. Ayan. So, ibig sabihin, nandoon yung kagustuhan niya noon na ma-impeach si Sara Duterte. Balikan nyo, sabi ko, balikan nyo yung video ko ha, na sabi ko, bago pa lang, bago mag-eleksyon yung aking ginawang video, na sabi ko, pagkatapos lang ng eleksyon, magbabaliktaran lahat itong mga ito. Magkakatumbahan ito at gagapang yan papunta kay VP Sara. Ayan. Okay, tuloy. So ngayon po, tahasang sinabi na ni Escudero na walang impeachment na mangyayari. <laughs> Di ba? Grabe! Yan. <laughs> Ayan. Yun po yung maliwanag na wala na raw impeachment na mangyayari. Anong ibig sabihin niyan? Kung ang sinasabi natin dati nung nakaraan, kahapon lang na vlog ko na patay na yung pangarap ni Tikbalang na maging presidente siya. Dahil ang si ay inaasahan niya mai-impeach itong si Sara Duterte. Ay hindi na po. Di ba? Sinabi ko yan kahapon na vlog ko. Napatay na yung pangarap ni Tikbalang. Kanina lang po, pagkatapos sa pagkatapos po ng hearing dyan sa Senado, abay, sama-sama po silang pumunta doon sa Manila Memorial at inilibing na po nila doon yung impeachment complaint kay VP Sara. Ah! <laughs> Di ba? <laughs> Talaga inilibing. Inilibing talaga.
Anak ko! Isa pa. Mayroon pa. Mayroon pa. Huwag kayong mainip. Ito. Ito naman si Juan, natatandaan nyo, itong si Tolentino. Noon yan, kahit anong kandidato niya yan dati ay hindi manalo-nalo, di ba? Hindi nananalo yan noon. Kanoon pa. Tapos, pumunta siya doon kay President Duterte. Anong ginawa ni President Duterte? Sige, ikakampanya kita. Yun nga dito sa team ni Bangag at ni VP Sara. Puta, nanalo. Sa kauna-unahang pagkakataon, nanalo siya. Okay? Pero dating nasa administration yan, kay, sino ba yung presidente na sinundan ni President Duterte? Dali ko naman makalimot. President Duterte, si Kun ba? Si Noynoy ba? Ay, patayin, hindi yata eh. Oo yata, si Noynoy yata. Ewan ko, basta. Okay. Noong nandun yan sa previous administration si Tolentino, bumaliktad doon sa kanyang sinapi ang administration nung una. Pumunta nga rito kay President Duterte. Instantly, nanalo ng walang kaabog-abog. Okay. Tapos, ito na. Wala na sa posisyon si President Duterte. Nung wala na sa posisyon, buong akala niya, panis na si President Duterte. Bagay, nagpaalam naman daw na aalis na lang daw siya sa PDP at sasapi na raw siya dito kay Bangag. Okay. In fairness, nagpaalam naman po kay President Duterte. At ang sabi niya, kahit na nagpaalam na ako, sir, sabing ganyan, ay pwede bang i-kuwan mo pa rin ako? Akupkupin mo pa rin ako? Ang sagot ni President Duterte sa kanya, no way. Umalis ka na sa akin, ikaw na lang bahala sa iyo. Okay lang, wala ang problema kung umalis ka sa akin. Umalis! Pumunta kay Bangag. So, ibig sabihin ito ay may kasaysayan ito na kung saan yung kasalukuyang presidente doon siya lilipat.
Yan ang kasaysayan nitong si Paro Paro G. Paro Paro G po yan. Yan. Kung saan yung mga bangag nandun yan. Dahil sa buong akala niya, nalaos na si President Duterte. Okay. Nandun na siya kay Bangag. Natapos ang eleksyon, natapos ang bilangan, hindi mabasa yung pangalan niya, kulilat siya. Ibig sabihin, walang bumoto sa kanya. Ngayon, ito ang maganda pero hindi ako nasisihan. No way. Hindi pa rin. Kahit na ito ang ginawa niya. Nagpahayag na rin siya. Ha? Na ayaw niya ng impeachment kay VP Sara. Nagpahayag na, nandyan. Nakapahayag na, pinahayag na niya na ayaw niya. See? Kung hindi, nako, ikaw Tolentino. Parang may kwan kaya ta, ano ba yung ano bang tawag doon sa nakainom? Nakainom, nalasing na lasing, tapos kinabukasan ang tawag doon. Hangover, ayan. Dahil ngayon lang natauhan. Imaginein mo, kung sana yan noon, kahit bumaliktad ka na at pumunta ka na kay Bangag at yan ay nagsalita ka na ang pinanindigan mo ayaw mo ng impeachment kay VP Sara, baka nanalo ka pa. Yun yung sinasabi ko na delayed reaction ka at na-realize mo lang noong humupa na yung hangover mo. O, ngayon, napatunayan mo na na walang pwedeng sumalba sa iyo kundi ang Duterte. Diba? Yan na ngayon. Kita mo na ngayon ang pagkakaiba. Ngayon, saka ka ngayon magpapahayag na ayaw mo ng impeachment. Kaya yun po, balikan lang po natin yung sinabi ko na sama-sama silang pumunta ng Manila Memorial at inilibing na nila yung impeachment. Kasi Escudero bumaliktad na. Si itong Tolentino bumaliktad na. Ang hindi pa lang dyan bumabaliktad, itong si Risa. Risa Hontiveros. Ay, siyempre, hindi talaga babaliktad yan. Maninindigan niya. Kasi yung kapatid niyan ay nasa administration ni Bangag. Ganyan yan. Wala na. So, patay na ang impeachment. Di ba? Ano sabi ko sa inyo? Ano sabi ko sa inyo? Lahat yan, magbabaliktaran yan at gagapang yan papunta kay VP Sara. Di ba? Nagkamali ba ako? Wala.
<laughs> Ay! Nako, Tolentino, sana noon mo pa ipinaggiitan yan, hindi ngayon huli na. Ngayon, anong gusto nga palabasin niya ngayon? Magpiprepara yan ngayon para sa 2028. Baka sakaling kupkupin ni Sara Duterte yan. Mga ka-DDS, tandaan na natin itong mga taong ito. Nasubukan na natin minsan. Pwes, wala na. Isa rin yan, mga Tulfo na yan, ha? Tandaan ninyo. At puro lang, puro pabida. Pero, nasaan, anong resulta ng kanyang investigasyon dito kay Mel Robles? Diyan sa mga fake na nanalo na yan. Putang tapang-tapang nitong si Raffy Tulfo na inimbestigahan. Putang kinabukasan lang, ha? Aba, bumait. Anong ibig sabihin? Kwarta! Wow! Kwarta! Itong si Kakwa naman, si Koko Pimentel, bumait din. Diyan sa imbestigasyon, sila nag-imbestiga eh. Kasama si Pimentel. Ano ang dahilan? Kwarta. Wow! Kwarta! Di ba? Talagang mga animal talaga itong mga ito. Maniwala kayo sa akin. At ito, si Ping Lacson, bumaliktad na rin kay Bangag. Si Tito Sotto, bumaliktad na rin. Sino pa natira? Sa Senado, walay. Para lang silang kwan. Wala na. Ito si De Lima, nagpupumilit. Nagpupumilit si De Lima. Oy, De Lima. Ha? Dapat sa mga driver ha, wag na kayong kwan dyan, wag na kayong ano to. Wag na kayong mag-apply na maging driver bodyguard ni De Lima. Masisira ang buhay nyo. Maniwala kayo sa akin. Ha? Hindi lang yung utin ninyo ang masira, buhay ninyo, sariling buhay ninyo masisira. Unang-una, para ka ng kwan dyan. Para kang dumapa dyan sa puno ng balite at yung ugat-ugat ng balite ang iyong dinadapaan. Kaya masisira ang utin mo. Ha! Huwag na. Huwag na kayong mag-apply-apply ng bodyguard driver dyan. Dahil yan ay isang Gabi. Alam yung gabi? Yung gabi po, pagka hindi po maganda yung proseso ng inyong pagluluto sa gabi, yan po ay makati. So, yan si Dilimaw. O, yan! <laughs> Yan ba? <laughs> Okay. So, yan po. Sino yung nagbaliktad? Sotto. Wala na. Iniwan na nila si Bangag. Kaya iyak si Bangag. Si Lacson, si Escudero, si Tolentino. Ano pa kay Camille Villar ay talaga naman lumipat na yan at saka itong si Imee. Huwag na natin bilangin yun. Yung nandyan yung hanggang sa matapos ang eleksyon, nandyan sila. Yan ang mga bumaliktad. Iniwan na nila si Bangag. Wow! Bangag! Yan. So ngayon, yan po. Balikan natin yung ating discussion. Posible na magbubuntalan, magsasapakan itong si Alfred Romualdez, Martin Romualdez at itong si Bongbong Marcos na pinsan nila. Dahil ang sinasabi ni Alfred Romualdez, wala silang concrete feasibility study, ika nga. Basta na lang sinabi nilang i-repair yung San Juanico Bridge na nagkakahalaga na naman ng bilyones, at yung sinasabi ni Alfred Romualdez na ngayon pa lang ay naaamoy na niya yung limpak-limpak, bilyon-bilyon na namang corruption dyan sa San Juanico Bridge. Hanggang dito na lamang po at sa lahat po ng mga subscriber ko, pagpalain nawa kayo at mailayo kayo sa lahat ng mga sakit. Bagkus ang darating sa inyo, swerteng walang katapusan. Hanggang dito lamang po ay mahal na mahal ko po kayong lahat.